Yan si Lolo, problemado sa kanyang motorsiklo. Paano ba naman, yan ang hirap daw paandarin, lalo na sa umaga, unang buhay. Kahit electric start, ayaw gumana. O ito yung naging resulta ng pagkadala sa atin.
Oo, papapindutin mo lang eh.
At makikita nyo naman, napapindot pa siya.
Oo, hindi tapos dati ano. Dati ibababa.
Akala niya katulad pa nung dati, pero hindi na. Masayang masaya siya sa naging resulta. Makikita nyo naman yung ngiti niya, oh. Halos umabot na sa kanyang tenga. Paano ba naman, nawala na yung kanyang problema.
Ginagawa yun. Pero pag hindi pinadyak, ay umaarap talaga.
Tapos ito naman, meron pa rin tayong isang bisita na taga General Luna.
Talaga sa umaga. Ako hindi po talaga umaga.
Ayan si Bossing, oh. Same siya ng problema kay Manong na mahirap daw paandarin sa umaga. At habang ginagawa natin yung kay Manong na taga Siyain, mag-iintay muna siya.
Basta lagi
Gawa na marami pa tayong gagawin tulad nito.
sa umaga.
Yung karburador niya, i-adjust natin para maging tono na siya. Ayan, halos lahat naman ng Barako maraming feedback na mahirap paandarin, lalong lalo na ngani kapag ka sa umaga. Kaya yon, panoorin nyo, baka may mapulot kayong diskarte at i-share nyo na rin sa iba para naman yung mga Barako nila kapag ka dumating ng umaga hindi sila pagpapawisan. Kasi sabi ng mga may-ari na nagdadala dito sa atin, nakaligo na sila sa umaga, pagpapawisan nga uli sila, maliligo uli sila sa sarili nilang pawis kapapadyak sa umaga. Ayan, kaya meron tayong mga ginagawa dito na kapag ka mahirap ng paandarin sa umaga, sa tanghali mo paandarin para one click na siya. Tapos meron pang nagsasabi 100 padyak sa umaga. Ay sabi ko naman, padyak na ng 99 na padyak sa hapon para pagdating ng umaga, isang padyak na lamang, one click na one click na. Ayun, binibiro ko lang si Lolo hanggat nagkakabit ng karburador itong aking kasama kasi hirap na hirap na, oh, hindi na maisalpak gawa ng napakatigas na ng guma. Ayan, kung mapapansin nyo, nakadapa na gawa ng pinipwersa nga yung goma doon sa karburador, doon sa air duct niya, gawa ng napakatigas na nga ng goma, hindi pa maisalpak ng isang birahan, kaya yon napaisip si tropa. Kaya habang pinipilit niyang ikabit yung karburador doon sa goma, kinikwento ko nga si Manong para hindi mainip sa pag-intay at hindi mairita.
Pag umandar na naman siya, pag may umandar na, medyo painit-initin mo, ayun, naandar na agad.
Ayan, talagang hindi ako mapakali, kaya ang sabi ko kay Tutoy, hala, itabi mo't ako na. Ayan, susubukan natin isalpak ng mabilisan pero napakakunat talaga. Tigas na tigas na yung guma, oh. Hirap na hirap din ako kabibira.
Ay sabi nga nung kasama ko ay hirap na hirap ka rin naman pala uya. Ay bakit mo pa inagaw ay pagtsatsagaan ko yan kahit ako'y pagod na. Yun ang sabi ng aking kasama. Oh. At ayun, sa tinagal-tagal ang aking paghila, lahat ng mga hose na ikabit ko na rin. Kasama ng mga clamp na higpitan ko na. Kaya ayun, titestingin na natin kung mabilis na nga umandar, lalo na kung malamig pa itong makina. And ayun, umandar na. So, ang gagawin natin, itutono ko muna yung minor para stable na.
Bumanda ako minor.
Pindutin mo na lang po yan. Dati po, ayaw na gano'n.
Ayaw.
Oh, ayan, narinig nyo naman ang sabi ni Manong, hindi daw dati ganon. Pero ngayon, soft touch niya.
Opo, basta ganin mo lang po yan.
Ayan, napakalambot ng paandarin.
Wala nang ingay, kanina ingay eh, ano.
Ay, gawa po yun ng tensioner na clock na, kaya pinalitan na rin po nito.
Tahimik na siya.
Soft touch. Oh, napakalambot. Oh, ayan, nakita nyo naman, easy start na siya. Ayan. Basta sa umaga po, pindot na lang.
Hindi na po kailangan ng ano.
Hindi na kailangan ng choke. Oh. Ano po yun? Madanggil mo lang eh. <laughs> Oh, di ka po dati ano.
Start na agad.
Dati ibababad mo pa. Ngayon po yan na yan. Oh. <laughs> Oh, ayan, oh, uwi na si Lulong masaya.
Diretso po, diretso.
Ah, pag ganyan. At ito naman ang kasunod ng barakong taga General Luna. Hindi ko na nga pala natanong kung anong pangalan niya. At ayan, sisimulan ko ng istorya. Habang binabaklas ko to, mag-a-adjust tayo ng barbula. Yung clearance, check natin, baka malaki na. At paghawak natin, medyo mainit-init pa. Kaya habang pinapalamig, hahawakan ko muna itong karburador, i-adjust na natin para nakatono at one click na rin sa umaga katulad nung kay Lolo kanina. At ito nga palang karburador nito, pinadala natin sa machine shop kasi yung air screw ay bilog na. Hindi na natin mapihit kasi simula daw nung binili yung air screw hindi na i-adjust kaya stock up na. Kaya ngayon bago na yung air screw niya, madali nang i-adjust. Alam mo kung nakailang ikot na.
At yun, habang binubuo natin itong karburador, iniisip natin kung gaano kalutad yung gagawin nating adjust doon sa spring ng compression release na ina-adjust natin sa lahat ng Barako mahirap paandarin sa umaga. At doon naman sa mga nagtatanong kung paano i-adjust yung spring niya, hindi kasi pare-pareho ang mga model ng Barako kaya iba-iba ang timpla. Katulad ng Barako kanina, iba ito, iba rin yung kanina. So ayan, binilisan ko ng tapusin para matesting na.
2.8, isang taon na. Hindi gaano nagagamit ano.
May tambutso ng barako to?
Ha?
May tambutso ng barako.
Kailangan nito medyo malakas mo yung sipa gawa nito.
And yun, nakita nyo naman one kick na.
Kapag medyo mainit.
Pero sa ganitong mga modelo mga boss, yung nakasabay ang ilaw, medyo nakakapigil pa yan sa unang start sa umaga.
Hindi katulad nung sa Barako. Nakasabay ay, kaya napipigilan.
Kasi kung mapapansin nyo, yung mga Barako 1, kapag ka nakailaw, mahirap din pa startin kapag ka mahina ang salya. Kaya yun, sa dami ng binago dito, tayo rin ang mag-a-adjust. Magpapalagay tayo ng switch para mabilis siyang buhayin kahit mahina ang iyong pagsipa. Pero kaya naman ito yung naka-design na automatic headlight on ay ito na may mga required na. Kaya yun, ikaw na ang magdi-decide kung magpapalagay ka ng headlight switch o hindi na. Kaya kung ako ang tatanungin, mas maganda yung may headlight switch para hindi kasi niya sa nung kasalubong mo na huy, nakailaw ka.
Basta ano po, bira, dati ay magchucho ka pa eh.
Oo.
Agad.
Hindi talaga po sa umaga, ang hirap talaga.
Oo. Yan oh. <laughs>
O ayan, nakita nyo naman ang resulta. Napa-thumbs up na may kasamang ngiti naman si kuya.
Gawa dyan, pero pag hindi in-adjust, ay pahirapan talaga.
Ang hirap po talaga sa umaga. Pa hindi po talaga antok ang hindi maano, hindi ma-start.
Binarina na rin, hindi raw talaga kayang pihitin. Pinalitan ko na nung ano,
Pinalitan mo na po ng ano?
nung screw.
Oo.
Bago na yung screw niyan. Kaya pag yan ay may patayan ng ilaw, mas mabilis, lalo pag malamig.
Mabilis po umandar na.
Malamig.
Maganda na, pero maganda na po ano, maganda na ang nilagay.
Dati yan, kasi nakasarado eh. Aandar yan, mamamatay.
Oo, andar po talaga mga agad.
And ayun, kapag ka na-adjust ng ganito, isang factor na lang ang titingnan natin kung maganda yung gasolina. So ayun, pauwi na sila.